Anntonia Porsild at Catriona Gray pukpukan sa Bangkok, Thailand para sa Gala Premiere. Let's take a look. MAKULIT P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na! Hello pageant lover, hello universe, welcome to my YouTube channel. Inimbitahan sina Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray at Miss Supranational twenty nineteen Anntonia Porsild bilang mga espesyal na panauhin sa Grand Gala Premiere ng Jurassic World Rebirth sa Bangkok, Thailand, kung saan ipinakita ang makulay na selebrasyon ng pelikula na puno ng glamour at excitement. Labis ang pasasalamat ni Catriona na muling nabigyan siya ng pagkakataong makasama sa isang world-class event at ibinahagi niyang excited siyang makita ang mga bagong kwento at visual effect na magbibigay inspirasyon sa lahat. Ganon din si Anntonia na proud na maging bahagi ng isang okasyong nagbabalik ng kabataan nating mga pangarap tungkol sa dinosaurs. At nagsabing tiyak na magugustuhan ito ng mga fans sa buong mundo. Kasabay ng kanilang pagdalo, naranasan nila ang isang special na tour sa mga shooting locations at nag-enjoy sa mga aktibidad na handog ng Jurassic Journey Program na tunay na nagbibigay saya at uh, alaala sa bawat bisita. Sa gitna ng pulang panig at makukulay na ilaw, naging simbolo sina Catriona at Anntonia ng ganda, talino at kabighanian na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa lahat ng kabataan na mangarap at magpursige habang pinapahalagahan ang mga pelikulang nagbibigay aral at aliw sa puso ng bawat tao.